Ayan guys, tulak, tulak bisikleta. <laughs>
Dito.
Ha?
Masakit ang tuhod ko.
Hindi na kaya ni Bibingkoy. Kasi, yung bike ni Bibingkoy,
Hintayin daw namin dito. Maghintay na lang daw siya dito kasi masakit daw yung tuhod.
ano ba yan? Kung sa Bisaya, ang itlog, nagkupos na ba?
Yung bakla!
Pumasok sa loob, yung tingting na.
Ako, nakakatakot eh.
Bumigay na si bakla.
Ibigay na, bakla!
Natatay ako.
Natatay din daw tong isa.
Bakit ako? Kayang-kaya mo ako sa taas. Bakit yung bike hindi mo kaya? Tulakin lang.
Okay na nanay.
<laughs> Ang baliw.
Eh, yun, sina- nasasarapan ka, eto, napapagod na talaga.
Ito naman, pag ako naman, kayang-kaya mo ako sa taas ko. Samantala itong bike hindi ko binubuhat, tutulak mo lang.
Nagkatumbahan yung kahoy dito.
Kukunin natin sa taas.
Ang ano, gold.
Puno pala.
Para ikaw ay maka-score sa akin, kailangan mo, kailangan mo maakyat sa taas.
Bakit? Bakit sabi nila ano, no cycling, di ba?
No, packet lang.
Ah.
Bakit na ano cycling?
Kasi hindi kaya.
Kasi nakakamatay.
<laughs>
Umakyat. Halhal.
Ah, ito na yung mga naka-mountain bike ba?
Pero kung naka-mountain bike ako, love, akyatin ko yan.
Kaya yan, di ba? Pero mas mataas yun sa kabila lang, di ba?
Ito yun, pinababaan lang nila.
Oh.
Kita mo, pinababaan nila.
Yeah.
Pumunta kayo sa amin ganito.
Oy, dakalugan tin. O, dalugan tin, nagpaigid. Oy, masikip ang daan. Ipaigid mo pa.
Paano kaya pagkagabi dito, no?
Yung
Kaya sarado na ito, love, hanggang ano. Hanggang, oo, mga ganun.
Alas siyete?
Six o'clock. Sarado yung doon sa wetland pag six o'clock eh.
Okay na?